Nagluluto tayo ng charan, sinaing na may taba. Tapos, syempre, kanin. Syempre, ay um, baka may magtanong na naman kung nasaan si Buddha, nawawala na. Ari po, kasama namin. <laughs> Baka may mag-comment na naman ay, ba't hindi na po ninyo nakakasama si Buddha? Ari po, nandini po sa dagat. <laughs> Hulaan nyo daw kung nasaan siya. So ito yung mga binili natin na stock natin kasi ilang araw din tayo dito. So kung natatandaan nyo, may pinto dito. So tinanggal na. At gagawa natin ng bagong ano, papag at gawa ng nabutas na yung dating papag dito. Kaya ayan ang ginagawa nila. Hindi ngayon karpa ang hinuhuli ni Buds yan.
Coco lumber.
As usual, napakakalat. Siyempre, kalat. So ito na po yung ano, kubo natin. May kaunti pa dito. Ayan. So yung kaunti dito, lalagyan pa natin yan ng sawali para maganda na. So lahat na yan, nakasawali. <clears throat> Hindi natin ma-designan pa yung pinakaloob nito kasi yung ibang mga gamit ay nandito pa sa loob. Ayan. Nasa iba pang yung hindi natin matanggal yung mga yan. Kasi pang ano, pang tawag dito, pang siga natin. Sayang din pag inilagay natin yan, mawawala yan dito. Kaya ayan. Simple lang naman yan. Ayusin pa rin natin kasi itong pinto. Ayusin pa yan. Hoy, Belantot. Yan po talaga ang lagi kong kasama. Baka po napapaisip kayo, no? Si Bella po kasi ay napakagaling niyang umangkas sa sasakyan. Nauuna pa po yan sa akin pag alam niya na aalis ako. Tayo sa dagat. Sensya na po, medyo makalat pa. Open na po kami sa mahal na araw pero wala po akong book ng mahal na araw kasi gusto ko po ay walk-in lang. First come, first serve po.
So, pag high tide po, ganito. Aabot po hanggang dyan sa buhangin na yan ang ating tubig. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. So, papalubog na po ang araw. Dumating po kami dito halos hapon na rin. Siguro um, mga alas, mag-aalauna po. Ayan. Tapos nagdire-diretso na sila ng paggawa. Tandaan nyo po, matatandaan nyo po, ito po yung sahig natin. Sa, dun sa kabilang higaan, ang nangyari po ay are. Kinain. Yan, yan, yan. Kinain na siya ng mga bukbok. At saka anay. Yan, yan, yan. Oh, yeah. Ayan po. Kaya papalitan naman natin siya nung bagong plywood. Baka kasi biglang bumab pagtakbo ng o kaya pag-akyat ng kliyente natin eh. Naku po. Bagsak ka agad ano.
Kaya may daan pagpunta rito.
So ito ipapalitan pa rin natin. Papalitan natin tong pinto na to.
Taba.
Ayan.
Ah, hindi ka kaya rin kulukso eh. Pare ko naman eh. Pagka ibisigig mo hindi lalong titibay rin.
Ayan. Ito ang magiging pinto natin. Yan. Aluminum pa rin, syempre. Oh, ganda ng sikat ng araw. And good morning uli, guys. Good morning, good morning. Nagluto na tayo ng almusal. Yan. Sinangag, tinapa, itlog, ay ari palang itlog at saka talong. Siyempre ito. Ayan o. Hula na kung anong kape yan. Barako. So, sasali na tayo ng kape natin. Yun, tama na yun. Nakapagbarako na. Yeah. Yun. Kaya kakain na. So, nagsisimula na sila uli. Yan. Di ba? So, binabaguhan. Hindi mabubuslot. So, kain na muna tayo. Ang ganda ng umaga, oh. Ganda ng sikat na naman ng araw. Oh. Yan, di natin naabutan ng pagsikat. Grabe. Ito po siya, pagpayapang payapa. Ayan.
So tara, kain muna. Ayan, kinakabit na nila. Pinunasan ni Buds ng ano. Buds, ano yung pinunas mo?
Sunod nung po ate.
Solignum, ayan. So pupunasan niyang ganyan.
Para iwas anay.
Iwas anay. <clears throat> Punasan na to, tinutuyo lang. So pati ito nilagyan ng ano, solignum.
Oo, lahat yan.
Lahat para hindi pasukin, ay hindi puntahan ng ano, ng anay.
Maring wala yan. Gawa ng
Sureball yan. Pag hindi ginanyan,
nalipad ang bukbuk eh.
sa isang linggo, may bukbok na din. Maliliit talaga, napakatatapang oh. Yun. Tinatahol si Bella. So, lalagyan naman nila ng mga bridge-bridge
Bigos na ah.
Ay.
para tumibay. So, tingnan na natin yung sahig. Ayun. Ayos na rin.
Sasapian na lang natin kaya yan, tay.
Mm.
Ayan. So, gagawa naman dito ng
Di, mahaba na.
pinakahaligi.
two by three, nakakuan din.
Yan.
Dito. two by three na diretso na doon. Sa baba. Tutok.
La. Yan. So, tatanggalin na natin yung pinakapinto. <laughs>
Ito.
Para sakto dyan sa ano ma.
Ay.
Pero pupukin pa loob.
Ah, oh.
So, ayan. Nagawa na at nagkaroon na rin ng division. At ito, nagluluto naman tayo ngayon ng ginataang tulingan. So, yung tulingan, sinaing na natin kagabi, kahapon. Tapos, yan. Tulingan at tambakol uh, yellow pin ng ating gagataan for today's video. Ah, amiso. Ang cute, ang liit. <laughs> Ang liit lang yan, oh. Ala. <laughs> Kasya na yan kasi may sinanggag pa naman tayo. So, ang liit-liit lang yan. Oh. <laughs> Maliit lang po ang kamay ko, kaya cute-cute niyan. <laughs> So, ito na yung atin. Bayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo. Takpan na. So, yan. Ito nga pala. Nilagyan natin ng dingding yan. Ang idea, ito lang magiging dingding at kortina na to. Kasi pag kung puro dingding to, uh, magiging mainit na. So, ito lalagyan din para maganda. Yan. Tapos, yan. Ganyan ang kalawak. So, lalagyan na lang na, lilinisin na lang natin, aayusin na lang natin. So, pag natapos, ayan. Ito ang before. Oh. Wow! So, kumukulo na. Tapos, itong sinaing natin. Haha. Aba.
Ah, naman si Hito.
Ayos na yan. Natin na lang tong i-in, in, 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 kasabay ng sinaing. O, di ba? Hmm. Sarap na yan. Naikabit na rin nila yung pangalawa.
Naramit sa Oh. Sige ba? Oh. Yeah.
So, nagkakabit naman ngayon ng ano, gabay ng pinto.
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug. She the one, two shots and we having fun. Four shots and we turning up, dancing cause the night is young. Too much fun, feel alive in the night. She look good, she look right. We could live, we could die. Here she comes, channeling my Casanova. She got a body persona. She got a bite like a cobra. I'll take the venom, it's worth it to know ya. She pulling up with that body, I wanna make her a hobby. She got a face little naughty. I wanna chase it till I got her on me. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug.
So ayan, good morning.
Si Buds po ay wala po sa San Pablo, kaya hindi niyo po makikita sa mga vlog ngayon. Ate, inabala po muna namin siya ngayon. Mga pang-apat na araw na po. Ah, tatlong araw na po kami dito. Yan. Tapos si Super Idol naman po ay yon. Hindi nyo ko rin makukutap-tapan. At eh, nagpapahinga po. At uh, get well soon, Super Idol. Paring Super Idol. Huwag kang mag-alala. Nakahanda na ang isang balot mong kape. <laughs> Kape pa more. <laughs> Soft drinks pa more. <laughs> So ayan, gagawa naman sila ngayon nung ano, ah, yung sawali para sa lahat ng kita diyan. Yan, kita dyan ay tatakpan na ng sawali. Parang mangyayari, naging double wall siya. Yan, nakicharge po muna tayo. Gawa ng yung power bank natin, reserve natin mamaya para sa ano, electric fan natin. <laughs> Nalimutan kasi natin ang, ang isang malaking solar natin. So dito kasi sa isla, pag wala namang customer, eh, syempre hindi gagamitin ng generator. Okay lang yun kasi sanay naman sila ng solar. Okay lang din at makakatipid-tipid. Syempre pagka may customer, kailangan ng ilaw. So dito nga po pala sa isla is generator lang ang gumagana. <clears throat> So ayan, pinasyal ko po kayo. Doon po ako sa dulo. <laughs> So balik na tayo sa ating kubo. So natapos na din ata nila. Atin ang chicken. Huh, init. Pero ang ganda po ng buhangin na, oh. Pi Hindi man po pino pero buhangin po yan. White sand. Siya. Ala, ayun.
Ako naman ang susunod.
Oh.
Tatanggalin ko yun.
Yan. So ito na po. Mm-hmm. So nabago na rin natin yung pinto. Tapos ito, lalagyan po ito ng jalousie. Jalousie. So iimisin natin yan. Lalagyan natin ng kortina. So nagkaroon, pinalagyan ko na rin ng patungan. Yan.
Siyempre. Yan si Buds. So, lalagyan na rin to. Nalagyan na rin yung likod. Dito?
Ay po.
Hindi pa.
Hindi pa po. Pare pa yung
Ah. Tapos ito, lalagyan na rin ito ng... Lalagyan natin ng parang pinakalamesa. Maglalagay tayo ngayon ng kortina dito. Para maayos. Hindi po ako nag-imis ng hinigaan. <laughs> So, ayan. Makalat pa mga pang-bonfire natin. Ang bonfire po dito, two hundred. Kaya po iniipon talaga namin ng mga kahoy dahil mahirap po. Hindi naman po pwedeng magputol ng puno. Bawal po yun. <clears throat> So, nagcha-charge tayo ng solar. Oh, hindi basta-basta ito ma-charge. <laughs> Sala sa ano. O, yan. Yan. Wait. Yan. Kasi andito yung sikat ng araw. Hmm. Yan. So, may nagtatambak po ng bato. Yan. Kasi lalagyan na po ito ng wall. Kasama po yun sa atin. Ano gayan, mamaw?
design.
Para sa mga gusto pong magpagawa ng ano, sa wale. <laughs> Kontakin niyo po si Buds. <laughs> Buds, nagluto tayo ng pangulam. Ah, labanos na may atay ng manok. Yan. Tutusta-tustahin natin yung atay ng manok. Hmm. Ito naman yung labanos natin. Habang sila ay nagagawa pa din. Hindi magkanda ubos-ubos yung ginataan nating tulingan nandito pa. So nagsaing ulit tayo sa ating maliit na maliit na kaldero. <laughs> Almusal natin mga lods, kamote. Ito yung kamoteng galing kina Bayano. Yan, dinala natin dito. Oh, yan. Ay, tatanggalin mo yan. Kaya mo yan. Madali lang yan. Ah, nandito yung anak ni... Shoutout si tatay mo. Si Boyapak. <laughs> Si E J po, anak ni Boyapak. Mm-mm. Oh, ito na po yung ating ano. Pero pakukuluin muna natin.
Ninang Ella.
Nilagyan natin na yung labanos. Lagyan natin ng sili.
Kinakain ba ito?
Yan.
Ninang Ella.
Oh, bay, oo, kinakain yan.
May Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. I admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved.
Kita nyo, may sitso dito. Oh, napabayaan na. So, aso daw to dun sa dulo. Kawawa naman. Oh. Hi! Lumapit sa akin. <laughs> Malambing pa naman yung mga ganar eh.
Oo ah.
Iyon na, Bods. <laughs> Iyon na. <laughs> Iuwi mo na. So si Bods, ay, aray ko. Nagluluto ng... Oh.
Hmm, balot.
Mm-mm. Bods, ano yan?
Paaho.
Oh, nagluluto ng paa ng pata si Buds. Oh, lakas ng hangin. Mm. Yeah. Oh, lakas ng apoy. Dami namin panggatong. Napatay kang aso kapag kay nahabol ka ni Bella. So may aso dito. Nahabol ako.
Pare, umangat na ito. Okay pala.
Yun. May client. Ganda po, oh. Yung adobo ni Buds, lalagyan ng bunga ng malunggay. Ayan. So, yung bunga ng malunggay nakuha natin dito. So, natapos na rin naman tayo. Konting finishing na lang. Katulad nito, tuloy po kayo sa aming bahay. Pangalawang bahay, nilagyan ko na rin po ng kortina. Ayan. Tsaka ito. Patungan niya. No. So, may maliit na electric fan din naman.
Pwede na. Tapos yung C R natin dalawa. Tapos yung baka.
Loob.
May taklob tayo malaki ah.
Maanuhan, masyadong maulingan.
Ah, okay. Ay, mahihirapan kanyang kunin yan.
Hindi naman ha.
Sige, ikaw bahala. Ikaw naman nagluluto ay.
Palibutin ko lang ito.
Ano ba kaya pang-ulam, pampulutan?
Kasama na hote.
<laughs>
Propose na yon.
Turn it on, I told you every secret. Said that I care, I still don't mean it. It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Mm. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved. Struggling 'cause I'm all you had. You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks and you're not okay. You're putting off what's coming. It's alright to be scared of being lonely.
Uli natin yung niluluto ni Buds. Ano na yan, Buds?
Second batch na yan.
Second batch?
Hmm. Papalabugin ko itong ano, yung malunggay.
Oo.
Hindi labog ay.
Ayan na.
Mahal yata, hindi yata makakapagbungkot.
To be alone, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be alone.
You deserve to be loved. You deserve to be loved.